Kailangan.
Top viewer mga guys. So fifteen mil daw to mga guys ha. Yan. Vintage na to guys ha.
Legit yan, legit.
Legit na to guys ha. So, pambabae no? Yan.
Music.
fifteen K ito mga guys. So ganito lang ori ng mga relo ni Boss Renz no. So ito boss, magkano naman to? Ano ba na natin?
One two lang yan.
So one thousand. Fossil boss, magkano?
Yo, one five.
one thousand five hundred mga guys. Kaganda mga diamond dito. Anong ano to? Brand to?
Hindi ko alam ano pangalan.
Walang pangalan. So pang babae rin siya, mga gold plated siya.
Meron.
So, so ang diesel natin boss Renz magkano?
Diesel. One five.
one five. So ang price naman mga gano'n, may negotiable pa naman.
Oh, one two lang, next lang yan.
Okay. Yun, one two. Pwede one two na mga presyohan nito mga so, rin ng mga ano. Ito.
Ayan, Fossil, dalawang libo, automatic.
Tapos, ah, uh, Fossil, dalawang libo.
One three.
Yan, sa mga naghanap ng ganito.
Yan, one three. Double tie.
one three.
Big size.
So, yan, mga yun, one three ang negotiable pa. So, mga presyuhan pa siguro to no, sa mga ganitong ori na Reno, relo ni Boss Rex dito. So, dito magsimula naman tayo rito sa dulo. Ito naman tayo.
One three, Michael Kors.
one three Michael Kors. So, so may gusto.
Original yan, orig.
Alright mga guys, so matagal tayo hindi rin napag-update dito kay Boss Renz, no? So update natin yung mga relo niya. So marami siyang balita ko, marami siyang stock ngayon na mga relo. So samahan niyo ako mga guys. So update ng mga presyo na relo ni Boss Renz. So let's go. Guys, dito sa area na to, napakadali lang hanapin lang to doon sa una sa McDonald's. So dito area na to, makikita mo tong maraming ilaw. No, sa tabi lang mismo siya lang mga guys, so dito kay Boss Rex. So update natin kung anong pagbabago ang mga presyohan dito, ang mga relo ni Boss Rex. So medyo karamihan dito, mga vintage na ito. So Boss Rex, so magandang hapon mo Boss Rex. So magandang hapon. O yan sa oh, shout out po sa lahat mga subscriber natin, so lalo na mga customer ni Boss Rex. So Boss Rex, update natin mga price ng mga about ng mga relo natin, kung anong pwede natin pagmamalaki sa mga customer natin sa mga about sa mga relo natin.
Oo. Medyo wala, naubos na. Ito na lang, pero magaganda.
Oh, so medyo mga bagong look na naman natin mga itsura natin.
Mga legit.
So sisimulan natin ito Boss Rex kung magkano mga presyo nito, no.
Yo, eight lang yan, Rode Project.
O, so magkano ang presyo? eight? eight hundred.
Oh, eight hundred lang yan.
Pwede pang babae pang lalaki ito, no?
Babae, lalaki. Yung,
Ah, babae lalaki. So ito mayroon tayong nakita ritong pambabae, napakaganda mga diamond dito. Anong ano to? Brand to?
hindi ko alam ano pangalan.
Walang pangalan. So pang babae rin siya, mga gold plated siya.
Meron.
So magkano magkano ang presyo nito?
Legit yan. eight hundred.
Oh, eight hundred pang budget meal lang, no. So mayroon naman tayo itong about ng mga ganitong Adidas, isang libo.
Yan, Adidas, one thousand. Original yan, Swiss.
So naghilig sa mga katulad nito mga relo nito. So ito mga boss, magkano naman?
eight hundred yan, original.
eight hundred lang mga boss, so mga guys.
Orig yan, orig.
Alright, mga mga
Yan, original yan, Jovial.
Jovial original one two.
one two.
So mga quartz lang to, no. Yan, mga sa naghanap ng ganitong ori na mga relo natin, no.
Oh, one.
Mga quartz.
Yan, diesel.
Yan.
So, ang diesel natin, Boss Renz, magkano?
one five.
one five. So, ang price naman mga gano'n, may negotiable pa naman.
Oh, one two lang, flexible yan.
Okay. Yun, one two. Pwede one two na mga presyuhan nito mga so, yan, diesel.
Ah.
So, mga ito, naghanap naman ganitong ori ng mga ano. Ito.
Ayan, Fossil, dalawang libo, automatic.
Tapos, ah, Fossil, dalawang libo.
one three.
Yan, sa mga naghanap ng ganito, ha. Sa mga, yun, sa mga loob mga guys, oh. Yan. Makita yung makina, ha. Dalawang libo. Alright, so dalawang, hanggang one seven to mga guys, ha.
Hanggang one seven.
So, ngayon, makita mo yung makina, oh.
Oh, good, good yan, hindi namamatay yan.
Good. Gumagana na talaga. Yan. So, mayroon naman tayo itong mga mapanlakihan natin.
Ito, ready. Ayan, one three. Double tie.
one three.
Big size.
So, yan, mga, yun, one three ang negotiable pa. So, mga presyuhan pa siguro to, no, sa mga ganitong ori na reno, relo ni Boss Rix dito. So, dito magsimula naman tayo rito sa dulo. Ito naman tayo.
one three, Michael Kors.
one pre Michael Kors. So, so may gusto.
Original yan, orig. Ah.
Top viewer mga guys. So, fifteen mil daw to mga guys, ha. Yan. Vintage na to guys, ha.
Legit yan, legit.
Legit na to guys, ha. So, pambabae, no? Yan.
Unisex.
fifteen K ito mga guys. So, ganito lang ori ng mga relo ni Boss Renz, no? So, fifteen thousand.
Sabi nyo, bukas, punta nyo na, bukas, wala na yan.
So, ayan. So, gusto makapag-avail. So, bukas. So, habol-habol kayo bukas. Mayroon pa. So, pumunta na kayo dito bukas. Kung pag nagustuhan mo ito mga guys. So, fifteen thousand. Negotiable pa ang presyo nito mga guys. Yan. So, mayroon naman tayo dito mga ano, Boss Renz. Yan, mga look na mga ano rito mga guys. Oh. Ito, boss. Ito, boss, magkano naman ito labanan natin?
one two lang yan.
So, one thousand. So, pag nagano,
Ito, one two, one two, ito.
one thousand one to.
one, one, one eight I W C.
Yan. Uh, M W C, I W C.
Maganda makina yan, di naman likod.
Yan. one eight two. Uh, one eight two mga guys, mga ganito. Yun, oh, ang ilot. Uh, one two. one eight. Yan. So, mga about ng mga ganitong relo ni Boss Renz, ha. Yan. So, mayroon naman tayo rito ng ano. Fossil, boss, magkano?
Ito, one five.
one thousand five hundred mga guys, ang fossil natin, no? Yan, sa one thousand five hundred. So, mayroon tayo rito ng stainless. Ito. Uh, ano ba to? Police.
one two lang yan.
one two. Yan. So, yan. one two lang ito mga guys, ha. Police. Yan. So, mayroon naman tayo rito mga guys. So, ito. Ito naman.
Baka natanggal.
Mga quartz lang din ito mga guys.
Wala. Tanggal. Mamaya lalagyan ko. Ano boy? Pag manalo sa putang ina, babanatan ko siya, putang ina, winala niya, relo ko eh. Ito, dal dalawa.
Magkano to?
Wala. Ini ito, winala niya.
two K. O, dalawang libo lang ito mga guys, ha. O, yan, dalawang libo.
May Rolex na naman tayo na ano. Ah, uh, anong Rolex to?
Ano, ano, baras kami doon sa kabila.
Talo, ako eh, tatalo ko palagi.
two five lang yan.
Magkano?
two five.
two five lang ro.
Pero ceramic.
Oh, Rolex oh.
Ay, sapphire.
Yan. So two five lang dito kay Boss Renz. Sa, sa ibang markina, marketan to, mahal to. Sa ibang marketan ha.
Para sabihan ko, sinabi ko, ah, nahanap ka
Dito lang sa kanya two five automatic to. Yan, na Rolex.
Hindi marunong,
Super clone.
Rene Boy, relo niya
putay na yan, pagawa.
Super clone.
pinagawa sa'yo eh.
Oh, bibigat ah.
Pinawala niya.
Kinabukasan, nagkita kami, sabi sa akin, nagkita na kami
Yan. So mayroon to.
Ito, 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 tatlo.
ni Rene.
Tatlong libo. Citizen?
Oh, original yan.
Original sa Citizen mga kasi ano. Tatlong libo. Yan. So naghanap ng ganitong ora. So, okay.
Magaganda ngayon yan. Pang pamatay na yan.
Oh, <laughs> yan.
three five yan, Invicta.
Ayun, Invicta.
Swiss.
Magkano?
three five.
three five. Yung mga Swiss.
Swiss.
Invicta. Yan mga guys ha. Yan mga about na mga ano. So mayroon tayong mga to. Ito, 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 ito na.
one five yan, Nautica.
one five.
Wala binabalik sa'yo, di ba? Kaya sabihin ko,
Nautica yan, orig. one five.
Orig, one five to mga isa. Quartz lang din, no? one five. Ito Bugrali. Ano ba to?
Ito, Ferrari. one two.
Bugrali. one thousand.
Orig.
one thousand two hundred.
Yan, o, pati crown.
Bugrali. one thousand two hundred mga isa, ha?
Yan, o, pati crown.
Ayan. Sa mga ganap ng ganitong ori, ha? Ayan.
Ayan, Swiss yan, Obako.
So, bako.
No, V eight makina yan. Swiss made yan. Orig.
Orig din to mga guys. So, one thousand, ah, one five, one thousand five hundred mga guys.
Hindi, one five yan, Obako.
Yan. Sa naghanap ng ganitong ori, ha? So, meron tayo itong mga, ito mga quartz.
Swatch. Swatch yan.
Swatch.
Ano, eight hundred lang yan. Original yan.
Swatch. eight hundred. Yan, mga ano, eight hundred. So, meron tayo one thousand two hundred.
G-Shock. one two.
So, mga itong mga, yan, one thousand two hundred ito mga isa. Yan, one, two. So, ito boss, magkano ito boss?
Yan. one thousand. Ano, Iron Man, Timex, Heartbeat.
San, Iron, Iron Man, isang libo. Yan.
Yan, eight hundred.
eight hundred.
Ano, Access.
Yan, mga about eight hundred lang ito mga relohan ito mga isa. Yan. So, yun, mayroon tayo.
one two. Seiko, military.
one, military, one thousand two hundred ito mga isa. Yan mga ba. Sa loob. Okay. Yan. Magkano yan?
eight hundred Swiss.
Magkano?
eight hundred.
eight hundred Swiss. Swiss. eight hundred. Pambabae ito mga isa. Yan. eight hundred. So, mayroon tayo rito ano.
Guest collection yan, Swiss.
Sweet Sweets Collection. <clears throat> Magkano naman to?
One na lang yan, eight hundred.
eight hundred.
Kasi wala pang bracelet eh.
Ay, wala pang bracelet. So, kailangan magbibili ng bracelet.
Naiiwan ko yung mga ibang pambabae ko, magaganda na sa bahay. Di kala ko nagdala ako.
Oh, yan sa mga bracelet na mga about na mga mga bago na mga look na ng mga bagong stock ni Boss Renz sa mga oh, yun, top viewer niya.
Next na lang yun. Mga bago lang yan. Kailan ko naglapag. Yung tag viewer ko, ano, ano, maganda yun.
So, ma-avail na to. So, bukas maabutan niyo pa to kung ano, kung hindi mabinta ngayon ng araw na to, no. So, bukas. So, yan, dito lang kay Boss Renz yung mga about na mga relo niya dito sa mga yung mga bagong stock niya. Yan.
Ano ba, hindi na araw yan.
Okay. Oh, yan.
Hanggang dalawa lang ako.
Oh, oh, salamat boss, ha. Salamat po. Shout out po sa mga customer ni Boss Renz.
Ano, shout out. Ano naman tayo ngayon?
Oh.
Nag-ipon-ipon tayo, naubos.
Uh, dito naman tayo. Yan naman tayo bagong stock ng mga about ng mga relo ni Boss Renz. Ha. Yeah. Dito lang sa oh, dito lang din sa ano, mismo ano to sa may uh, Avenida to mga guys.
Magaganda yan, mga legit. Ubos na yung mga kwan natin. Pambera ng mga klase muna, sabi mo.
Oh. <laughs> Okay.